Morning, walang sawa sa panonood. Ito ang ating ano, lagyan pa ako ng kanin. Ito lang ang tinapay.
Oh, sorry. Kadi, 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 kadi.
<laughs>
Ada ang tinapay, kadi. Sorry. Bayad na.
Don't reject the
Di na, kadi.
opportunity.
Tinapay na kita. Sorry, sorry, sorry. Damo.
May hawak na nga ako kanina ng tinapay. Ayaw na.
Ayaw na. Eh, ito na mga taga kuan.
Okay, ayaw. May ada tuyo.
Tuyo, maanghang na tundoy.
Ano naman?
Laka.
Tuyo. Mamaya. Ubusin ko muna to. Tatawa lang ako sa kulay ng buhok ko eh. Hindi pantay.
Ako man lang.
Ano daw sugar? Ay, Bagoong?
Demonyo.
Dala na lang na tindahan. Kaya mo nga pandesal.
Wala pa gad nagpapandesal mo na.
Adtuhan, adto yana kay inuram. Magkanin tayo. Tapos bulad. Magkukuha ka't bulad yana.
Dapat.
Ay, asan nila ako? Parang walang lasa yung kanin ko. Nahulog pala to. Napapasarap ang ating kwentuhan at napapasarap din ang aking kain. Pero ayoko na kasi. Anong oras ko, anak? Tinapay na lang tayo. Busog. Sawsaw kita, sawsaw.
Ay, salamat.
Lahat. Nauran, hay naman ang ringkot. Kakahapon pa ito naulan na. Umulan man kahapon. Kagahapon, kagabi.
Yun, tama din.
Basta umulan.
Manululong na nagbalik.
Hanggang ngayon. Ha? Bye-bye, bye-bye, bye-bye. See you my next video. Ingat kayo. God bless you all.